Handa ka bang magmakaawa sa harapan ng Diyos para lamang gumaling ka?
Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay.
Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Marcos chapter 1 verses 40 to 41. Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus, lumuhod ito at nagmakaawa. "Kung nais po ninyo, ako inyong mapapagaling at magagawang malinis." Nahabag si Jesus sa ketongin, kaya't hinawakan niya ito at sinabi, "Oo, nais ko, gumaling ka." Tunay nga pong anuman ang naisin ng ating Panginoong Kristo ay mangyayari at mangyayari. Kaya nga dahil sa habag at awa ng Diyos, gagaling tayo, magiging malinis tayo, makakaraos tayo, at higit sa lahat, anuman ang ating problema at pagsubok na pinagdadaanan sa buhay ay masusolusyonan ito sa tulong at awa ng Poong Maykapal. Kaya nga napakalinaw po ng paanyaya sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo na huwag tayong manghinawang lumapit sa Kanya, na sa Kanya tayo magtiwala, magpaubaya at manampalataya. At ang pinakang mahalaga sa lahat, palalimin natin ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya dahil ito ang maghahatid sa atin patungo sa isang buhay na ganap at kasiyasiya.
Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.